Maglalakad muna nga pala tayo dahil wala akong masyadong trabaho. Medyo nakakainip dun sa bahay ni Boss Amo. Medyo hindi na nga pala tayo nakakapag-upload ng mga video. Wala na tayong time para dito. Lumipat na kasi ako ng trabaho. Kaya kung mapapansin nyo, iba na yung nakikita nyo. Dati dun sa may pool area lagi ako nagbablog. At meron tayong pesto para makapag voice over. Dito nahihirapan tayo para makapaggawa ng magandang content. Hindi naman ako dito masyadong lumalabas kaya pag napapadaan ako dito, binibidyohan ko. Kaya ito, gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung lugar na ito. Ito nga pala ay sa Taguig at marami ditong pwedeng puntahan. Marami ditong pasyalan. Hindi ko lang talaga masyadong kabisado yung daan. Baka tayo ay maligaw. Kaya tamang video-video lang tayo dito sa kalapit. Dito pala ang naman ay solve ka na. Ang tataas kasi ng mga building. Sa katulad kong taga-probinsya ay kapag una mong makikita ay nakakamangha talaga. At ipapakita ko naman sa inyo ang view kapag mataas ang pesto. Mas maganda ang view dito, ano ate? Dito, mas maganda ang view dito sa terrace ni boss. Nakitang kita mo yung building, ang taas oh. Nakakalula. <laughs> Ang taas. Oh. Ayan oh. May pool dito sa tapat eh no. Maganda dito ah. Ayan oh, may pool area. Sa kabila yan. Pupuntahan ko sana. May harang pala dun oh. Iba pala ang daan dun sa kabila. Anong ganda dito. Silipin natin to. Samahan ng camera ko ah. Maugog. <laughs> Ano yan? Pero mainit. Mm, guys, ah.